Yo! What's up, what's up mga karepa? Kain tayo ng lunch. Siyempre, ang ulam natin eh, ano, tawag ito. Ito, paborito ko talaga sa lahat. Pritong talong. Tapos, meron tayong galunggong. Yan. Kamatis at cucumber. Siyempre, meron din tayong sili. Tsaka meron din tayong bagoong isda. Kalimutan kong kumuha ng lemon. So tara eh, pwede na to. Kain tayo, kain tayo. Tanghalian, bago bumalik sa trabaho, siyempre mag-stay na naman tayo hanggang alas 3. Tayo naman ang maiwan. Laban lang. Ilang days na lang naman, tayo ay babakasyon naman. Kain tayo, kain tayo. Yun. Tapos, bagoong isda. You know, oh, di ba? Bagoong isda. Tapos kamatis, cucumber, galunggong at pritong talong. Ito ang pinaka-the best, yung pritong talong. Kain tayo. Let's go na. Dito muna tayo sa pritong talong. Paborito natin, syempre. Hey, what's up, man? Pritong talong. Yan natin, nasamahan natin ng kamatis. Hey, kuha tayong galunggong. Malaki ng galunggong. Ulam natin. Sama-sama na yan. Galunggong, kamatis, tsaka talong. Sabay cucumber. Sarap ng galunggong. Kamatis. Cucumber. Talong. Ah. Halo-halo na to ah. Tanghalian. Ah. Kain tayo, guys. Langit.
Pumapalo yung ano, yung sarap ng bagoong isda sa talong. Timing na timing talaga. Buti na lang nakapamalengke kahapon. Hey! Kain tayo. Cucumber, kamatis. Halo-halo sa loob ng tiyan natin yan. Ang dami natin talong. Kasi, tawag dito, ilang, walo yata yung binili ko. Pinagtabi ko na rin yung tropa. Kasi nauna ako sa kanila kumain. Kasi sila diretso uwi na. Ako pagkakain babalik pa. Tapos mamaya pa uwi ko. Kain tayo! Kain tayo, kain tayo. Shoutout mga karepa. Sarap talaga ng ano, ng talong. Pagka-uwi ko sa Pinas, ito talaga babanatan ko. Talong talaga. Tapos bagoong din. Para panalo. Babanatan mo kamatis, no? Tapos kuya ko ipa ng paa. Aha. Lami. Kasi may nakita ako, kinakain nila yung ulo ng galunggong. Susubukan ko. Hindi kasi ako kumakain ng ulo eh. Ayoko, may tinik. Natakot ako. <laughs> Matinik pa ako, hayaan mo na. Takot ako eh. Laki pa naman ng ulo. Eh. Kayo guys, kumakain ba kayo ng ulo? Sarap.
Kain tayo, guys. Ang sarap ng kamatis. Huwag lang may buto, ah. Ayoko na may buto. Talong, talong. Kuha tayong talong. Yeah. Talong, talong. Talonggis. <laughs> Talonggis.